Good morning, mga kadukhang sawi. Mamingwit tayo ng pang-ulam natin mamayang tanghali. Ayan oh, yung kasama natin nauna na oh. <laughs> Matindi yan. <laughs> Ayan. Masyadong mainit dito sa Pilipinas. Ayan no.
Ha?
Kumbati na. Uy. Karga. Sunod na pud unta oh. Isunod na pud tabugok unta daw.
Buko.
Hmm? Tay. Ah. Yeah. Ya. Hmm.
Ha?
Dali ka.
Dali di ay. Ginaw.
Rao.
Ay. Ako
Kaon day og kuan daw. Bisag kanang ulo-ulo dapit ra.
Ako ana. Uga muda. Daw daw na ani baski.
Uy. Tawiod. Green man yung tawiod oh. Do.
Ha?
Daginot daw.
Ano man yung daginot ako ha ay?
Nara nang mabaw ng uban.
No. Balaw. Sarap balaw.
Sampingan anong balaw. Tay makasudan pa. Oh? Tay. Sudan-sudan lang.
Damit gid.
Tay.
Sampak rin. Guba jud kaayo, Sarge.
Tara guys. Sudan-sudan lang guys, kulang.
Tara. Ito na yung huli namin mga kadukhang sawi. Pwede na pananghalian to. Yan oh. Init.
Kilaw?